Breaking news mga kabayan, isa sa pinakamalakas na missile system ng Amerika na kinakatakutan ngayon ng China, sinubukan sa isang live fire drill. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na pinaputok ng U S Army ang kanilang Typhon missile system gamit ang S M six missile sa labas ng teritoryo ng Amerika. Isang barko ng China pumasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Ang nakababahala, hindi sa West Philippine Sea, kundi sa bandang Philippine Rise. May permiso kaya ang Chinese survey vessel na ito? Sa tingin ko wala. Ammunition factory at imbaka na itatayo sa Pilipinas, aprobado na ng Kongreso ng Amerika. Payag din ang Pilipinas sa proyektong ito upang makatulong sa depensa at ekonomiya ng bansa dahil makakalikha ito ng maraming trabaho. South Korea sinabing dapat alisin ng China ang kanilang tatlong istrukturang nilagay sa pinag-aagawan nilang exclusive economic zone sa Yellow Sea. Kapag ayaw ng China na alisin, magtatayo din ng mga pasilidad ang South Korea sa lugar bilang tugon sa ginawa ng China. Alam naman natin na pagdating sa isyu ng mga nasasakupan, hindi magpapatalo ang South Korea sa China. Hindi lamang target ng China ang West Philippine Sea, maging ang ibang bahagi ng Pilipinas na mayaman sa oil at gas ay hindi ligtas sa kamay ng mga makabagong pirata ngayong twenty-first century. Ayon sa isang eksperto na si Ray Powell na tumutulong ngayon sa Pilipinas na nagbabantay sa mga galaw at aktibidad ng iba't ibang mga barko ng China. Nakita nito sa kanyang vessel tracker monitoring ang isang survey vessel ng China na pumasok sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas malapit sa Benham Rise o Philippine Rise. Aba, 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 galing ang nasabing barko ng China sa malawak na katubigan ng Philippine Sea. Sa katunayan, lumagpas pa ito sa Guam at nang pabalik ang Xiangyang Hong zero one ay pumasok ito sa exclusive economic zone ng Pilipinas malapit sa Philippine Rise. Ang tanong, may permiso ba ang survey vessel ng China? Ano sa tingin niyo mga kabayan? Sa ibang balita naman, isa sa pinakamalakas na missile system na meron ngayon sa bansa, ang Typhon Mid-Range Capability, ay sinubukan na sa Australia sa isang military exercise na tinatawag na Talisman Sabre twenty twenty-five. Ipinakita ng U S Army ang kanilang mid-range capability sa isang live fire na aktibidad. Sa pagkakataong ito, ginamit ng U S Army ang Typhon launcher upang maglunsad ng S M six missile upang in-neutralize ang isang target sa karagatan ng Australia. Ayon sa ulat, matagumpay na winasak at pinalubog ng S M six ang naturang target. Isang pagpapakita ng katumpakan at kung gaano kaepektibo ang nasabing Typhon system sa anumang aktwal na mga pangyayari ngayon sa mundo. Ito ang kauna-unang live fire test ng Typhon missile system na ginanap sa labas ng teritoryo ng Amerika. Ang parehong Typhon mid-range capability ay kasalukuyang nakadeploy din sa Pilipinas na binibigyan diin ang pangako ng Estados Unidos sa pagprotekta sa mga kaalyado at partners at sa katatagan na rin ng rehiyon at nagsisilbing isang malakas na deterrence laban sa anumang pagsalakay ng China sa West Philippine Sea. Ang Typhon system ay may kakayang maglunsad ng mga Tomahawk cruise missile na may saklaw na lampas dalawang libong kilometro at ang S M six missile naman ay kayang supilin ang anumang banta sa air, surface at ballistic missile sa taas o layo na hanggang limang raang kilometro. Ito ang dahilan kung bakit ilang beses nang nagprotesta ang China sa Pilipinas at Amerika na alisin na ang nasabing missile system sa bansa. Pero kahit ano paman ang sabihin ng China, ang Typhon missile system ay nananatiling nasa loob ng teritoryo ng Pilipinas, ayon kay Pangulong Marcos Junior at Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior Sa ibang balita naman, South Korea hinihinga ng aksyon ang China sa hindi otorisadong pag-install ng mga istruktura sa Provisional Measure Zone ng Yellow Sea. Ang isa sa mga istruktura ay tinitingnan ng South Korea na parang isang drilling rig na tinatawag naman ng China bilang control facility. Sinubukang magpadala ng South Korea ng mga barko upang mag-inspeksyon sa nasabing pasilidad, pero nagkaroon ng komprontasyon sa pagitan ng South Korean Coast Guard at China Coast Guard. Ngayon, ikinukonsidera na rin ng South Korea na magtayo din ng sarili nitong istruktura sa mga Provisional Measure Zone sa Yellow Sea bilang tugon sa ilegal na gawain ng China. Kilala ang bagsik ng South Korean Coast Guard pagdating sa pagsupil sa mga ilegal na mga aktibidad ng China sa kanilang exclusive economic zone. Ilang beses nang pinatunay ng South Korea na kahit gaano paman kabagsik ng mga Chinese maritime militia, wala itong ligtas sa kanila kapag gumamit ng dahas ang mga Chinese pirates. Mas doble ang ginagawa ng mga otoridad ng South Korea sa kanila, tulad na lamang ng videong inyong nakikita sa screen. Ito ay halimbawa kung paano akyatin, hulihin, kumpiskahin ng South Korean Coast Guard ang Chinese illegal fishing sa kanilang mga nasasakupan. Ang hakbang na ito ng South Korea ay hinahangaan ng ilang mga bansa sa mundo. Sa ibang balita naman, ayon sa ambasador ng Pilipinas sa Amerika na si Jose Manuel Romualdez, na unang inaprobahan ng Kongreso ng Amerika ang pagtatayo ng munition factory at storage sa Pilipinas. Ito ay makakatulong sa depensa at ekonomiya ng bansa at makakalikha ito ng maraming trabaho para sa mga Pilipino.
Well, I think that the, the first step that was taken was that the U S Congress has approved uh, the production of ammunition uh, in the Philippines. Uh, obviously, we're open to that one because it's a, it's a good uh, way of a, being able to have a, a, uh, a combination of both defense and economic cooperation between the Philippines and the United States. So setting up a production facility in the Philippines would obviously be beneficial for us economically also, because it will create jobs, uh, and it will obviously be the, uh, a, a good hub for them to be able to produce, uh, what is required, uh, for our defense. So again, uh, these, these are talks that are we're pursuing together with our economic team on how we can continue to have this
Laban Pinas.